Right, so magandang umaga guys. Dito kami sa may Chada, Valencia, Dumaguete, Negros Oriental. So ito yung sinasabi nila palengke. So tuwing linggo ang daming tao dito guys. So mag-iikot lang tayo dito. Tingnan natin kung ano yung mga paninda nila. So first time ko dito guys. Anyway, so umpisahan na natin. Let's go. Ayan. How are you, Roseanne? Ito kasama kong maliit. Yeah. So ngayon mag-iikot tayo. Meron palang tindang isda rito. Ang ganda. Yeah. Yan oh, pang aquarium yan. Yan. Eh, ito. So marami rin. Yeah. Okay, hi. Yeah, thank you. So anyway, ikot pa tayo dito guys. So ngayon, mga ano to guys dito, karamihan palengke ba tawag nila dito? Oh, parang ganun. Kasi tuwing Sunday lang ginagawa. So karamihan dito yung mga prutas, gulay, yeah, kahit ano, gusto nyong kumain, marami, iba-ibang mga paninda rito. Yeah. So anyway, mag-umpisa na tayo mag-iikot. Pinagagawa nila tong ano to. Ano kaya to? Ah, lugawan. Yeah. Lugawan. Then, yan oh. Chada Valencia. Yan yung tinatawag nila. Yeah. For sure, tuwing linggo lang to ginagawa. Kasi plaza to eh. Ayan oh, talagang busy-busy sila. Chocolanay. Kapeng lokal. So matatamis to guys. Oh, hindi. Pwede rin walang kape kung umorder ka. Sana boss? Pure kape? Pila po ng kuan? Baso?
75 ni sir.
So depende sa May size or Ganahan kag walay kape, sugar pwede po.
size. 16 ounce ni regular ni sir.
Pure. Oh. Balik lang ko boss. Eh, naka-vlog ka, okay lang. <laughs> Okay. Yeah. So, yun pala yung kape. Ayan oh. Busy-busy ngayon dito. Ang dami pala mga paninda. Chili cheese steak sandwich. Yeah. Pad thai. Yan. Yan, may mga nagluluto.
So pinipilahan nila. Ano kaya yan? So meron diyang juice, cranberry juice, natural, 100%. Ayan o. Ayan yung pinipilahan dito. Pinipilahan. Anong pagkain niya? Ah, parang ano, yung Subway. Pero hindi Subway guys. Sa kanilang produkto to talaga. Yan, may sausage ba? Parang, so ayan oh. Parang restaurant dito. Ayan yung nakapila. Okay. Ikot pa tayo. Fruits. That's a barbecue. Yummy barbecue.
Morning.
How are you? Good?
Sisig, sir.
Ah, it's okay. Ikot-ikot lang ko.
Sige.
Hot karak chai. It's nice. Okay. So may lechon pala dito. Ah. Ano kayang kilo? Yan, dami rin nag-aantay. Gustong kumain.
So ito yung sa tuktok guys, yan yung may simbahan doon. Yeah. Kaya tapos na yung simba, bumaba na yung mga tao, kaya ang daming namimili. Yeah, may mga juices, lemon. So ito yung lechon dito. So 850 per kilo. Yung ulo 500. Yung paa yung 450. So pwede kang kumain dito, dami. Ayan oh. So ito yung sa paligid. Okay ra?
Okay ra.
Sa manitin.
Viral ako, kuya.
Ah, hindi, kuan ra.
Come to work.
Yes. So kada Domingo ra ni diri?
Yeah, kada Domingo lang.
Unsa oras pod magsugod buntag no?
Diri na ko alas 4, alas Sang buntag.
Oh, sayo di ay pwede na no. Hasta unsa oras mo man mga 12?
1.
Ah, 1 o'clock. Ah, okay. Sige, salamat ha. Ikot-ikot ra ko. So, yun. Hanggang 1 lang pala ng ano to hapon. Yung iba madaling araw nandito na. Siyempre paunahan ng pwesto. So doon tayo guys. Ayan, mga tinapay din. Yun, so may mga police din pala dito. So maganda, pinatili nila yung peace order dito. Kaya okay naman pala. Yan, so ito yung plaza talaga nila. Ayan, so malapit na rin kasi yung piyesta dito kaya maraming tao. Yan, ikot-ikot pa tayo guys ng mga gulay. Saan ba tayo galing kanina? Doon ano, yung sa may Chada Valencia. So yun, paikot-ikot lang tayo.
Ubi. Ubi champurado. Bas, pila yung ubi champurado, bas?
Tag 20 ang cup.
Ah, 20. Okay, sige. Siomai, 25. Yan, so may mga tinda rin ng mga bulak-lak dito, guys. Ayan. Galing mga ibang bayan, pumupunta rito. Tayo. So iba-iba klaseng prutas. May grapes, hindi ko alam yung anong pangalan ng iba. Ayan, so ito na yung labasan papunta doon. Ayan, ganda rin pala dito. Marami kang pagpipilian. Ito tayo. Ayan. Ayan, saan ba yung daanan dito? Ata. Ayan, so ito yung lagusan. Ayan.
So ito pala yung mga tinda ng mga damit. Yeah. Abas. So ayan. Mga damit pala dito. Yan. Sa haba nito damitan. So yung tabi mga karinderya na yan. So ito guys. Yung mga sapatos. Yan. So hanggang dulo tayo.
Ebron!
Daming motor, no? Ayan. Yeah.
Bunglay, Bahiran, Paguran. Machit.
Yeah. So anyway guys, salamat sa panonood. Yeah, hanggang dito lang tayo. Ayan, oh. Ano na to? Highway na. Hindi naman highway, yung national road. Yeah. Okay, that's it guys. So ayan, yan yung ano, Chada Valencia. That's it.